Mga kaisan, magandang umaga po. Tayo po muna ay harvestin na po ang ano. Finally, mga kaisan. Yan, salamat po sa itak ni ano, paitak ni Doc. Doc P J, eh, no, itak mo. Ating uh, ipandadali na rin repolyo mo po. Sa hinahaba-haba mga kaisan ng panahon, ay, walang butas pa yung aking singit. <laughs> Sa hinahaba ng panahon mga kainsan, finally, harvest na rin tayo. Ito mga kainsan, oh. Harvest na po. Unang harvest po ari, pangalawa na ari. Sinakambal pala nung minsan, nag-harvest din. At mga kaisan, oh. Yan. Ay ano mga kainsan, may nagchat sa akin taga Mindoro kung pwede daw ang ano repolyo sa kanila. Ay depende po sa panahon ay basta't ang masasabi ko sa inyo mga kainsan, huwag kayong magtatanim ng buwan ng Abril. Basta't ang tanim mas maganda dito nga sa amin, i-adjust ko pa mga kainsan ang tanim ko ay ay di baka ang magiging tanim ko po sa susunod ay October. Gawa ng medyo yun po ang talagang taglamig ay October hanggang bare Enero, harvest na po ako. Ay ari, medyo inabot na po ng tag-init eh. Pero maganda na, maganda pa rin ang naging resulta. Yan, shoutout nga po pala kay ano, Tito Mauro. Ang dami din po natin natutunan sa kanya oh. Yan, ingat po sa pagsakay sa eroplano, nakita ko ay. At saka kay Tita Marvic, nakakatuwa yung mag-asawa eh. Talagang panay ang gala ay. Nakakatuwa. Marami na rin po. Diretso biyahe na rin mga kainsan tayo mamaya po sa Prose. Parang kailan lang yan mga kainsan. Harvest na tayo. Ano? <laughs> Perfect na po ito. Kaya lang ay hindi po wari kung ngayong, alam ko lang kung magkano po ang presyo ngayon. Uulitin ko po, ang magandang variety po sa lowland, Scorpio.
Scorpio F one po. Uy. Yan, si Kautol po. Oh. Mamaya mga kainsan, ah, ma magbibisita rin tayo. Wala. Ay ano mga kainsan, ah, yung tatamnan natin panay bago pong. Ay, shoutout nga po pala kay na tito at tita sa Las Vegas po. <laughs> Ayan, hello po si Utol, Kautol. Oh. Tatanim po tayo ng sili at talong doon sa area number three natin sa Ilaya. Nagpapatabas na po tayo doon. Nandun po si Kuya Erwin, si Miko. Ano din mga kaisan, na tiyaga-tiyaga lang din paggugulay. Ang mas maganda po mga kaisan, pag magugulayan po, talagang malawak po. Doon talaga kikita po ang mga farmers. Pero pag nalugi naman, lugin-lugi din po. Kaya ang tinatanim ko mga kainsan, yung ano, yung pangmatagalan po. Gawa ng halimbawa mga kainsan ay ano, ang tanim ko ay talong, sili. Kumbaga, kung mura man ang ano ngayon, makakabawi ba mga kainsan? Makakabawi. Sana po eh maka-inspire kayo sa akin mga kainsan. Basta't kaya huwag kayong mahihiyang magtanong mga kainsan. Basta't yung aking experience naman, i-share ko din sa inyo kung ano yung mga nangyayari. Kulang po talaga yung pinakamalaki. Dami na rin ah.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
May ikatlong harvest pa. Ay hinarvest na agad natin gawa ng pa, ang panahon po ay nainit na. Malamig lang po dito sa amin hanggang alas ganito, alas onse. Yan, medyo malamig pa. Pero pag alauna na, medyo nainit na mga kainsan. Kaya halos marami na din po naman tayo nakuha. Marami na din po ah. Ano, masarap kaya ang mga kainsan luto na rin ano. Masarap kaya ano ano. Yung lalagyan mo ng ano. May kaunting hipon. Ay, sarap. Igigisa mo. Oo. Ha? Nag-ano kaya sila kambal utoy? Maagap din po yung dalawang kambal ay. Nag-ano kaya yun? Ay, nagluluto ano. Sila bang schedule ngayon? Parang halian. Pasok mo nga tol. Ge. Ay, iilak mo. First time ko magtinor po nito eh. Baka nakikita ko tayo ganito po ang tinor ay. Hmm. Tama kaya ang ginagawa ko mga kainsan.
Sa Baguio talaga, ano po, shout out po, sino mga taga Baguio diyan. Nagyayaya nga pala yung mag-iina ko, pa Baguio daw po kami, ay hindi pala ang magawa. Marami kang matututunan din dyan po eh, sa mga gulayan dyan. Kung paano yung diskarte nila. Kaya makikita nyo ako mga kainsan, mga minsan, ako'y nag-uuli. Nagtatanong po ako kung ano yung diskarte nila, kung paano yung ginagawa nila. Hindi na hindi naman nakakahiyang magtanong mga kainsan ba? Kumbaga ganun. Kasi ako eh, lagi akong si tanong. Carrots mga kainsan, tatanim din tayo. Baka November. Isasabay natin sa Baguio kung kailan sila nagtatanim. Pero parang anytime din sa kanila eh. Pero yan, pag-aaralan natin. Pero ako'y dati nakapagtanim na ay ano, nabuhay. Nung elementary po ba? Elementary day. Katilaang. Elementary day.
Kinukumusta yung talong, wala daw tayong harvest. Ay, ari po, pinruning po. Antay lang po tayo siguro ng mga two weeks pa. At uh, aani na po ulit tayo. Nabuso na po uli, naberde na. Ayan oh. Yan, halos sinabay-sabay ko po yung pruning para sabay-sabay po ang harvest. Magiging kasabay po nito ay yung sili. Yan mga kaisan oh. Pero ha-harvest na ulit tayo siguro ng paisa-isa. Yan oh, maganda na po uli. Yan, nakikita nyo mga kaisan, nagsisimula na po uli siyang gumarbo. Yan. Meron pong pailan-ilan oh. Ito oh. Yan. Lalagyan lang natin ng patabayan. Maano na yan. Yung kasi mga ganito mga kainsan, ito po ay matured na. Ayan oh. May uhod. Matured na po oh. Namo, namumulaklak na po uli yan. Parami-parami na po uli ang bunga. Antay lang tayo ng mga two weeks hanggang one week. Yan. Sabay po, sabi ko nga sa inyo, magkakasabay-sabay po ang harvest natin. Yan, ito yun mga kainsan. Ngayon ko lang mga kainsan napapag-aralan, ganun pala yun mga kainsan. Huwag ka palang titigil ng pagtatanim. Kagaya nito mga kainsan, ito for example po. Kumbaga, pagkatanim po nitong, pagka-harvest na po tayo nito, kumbaga itong talong na ito, lahat po ay pang-upa. Yung pong siling aanihin mo doon, kumbaga neto mo na yun. Kumbaga yun yung kikitain mo. Parang ganun po pala yun. Ngayon ko lang din siya na pagtatanto yung iba. Kaya pala, kailangan po ito, may kasunod na po uli akong talong. Para po yung pang-upa mo, hindi siya ano, kumbaga na napapaikot mo. Mm. Yung pala siya nga naman ay tayo nga naman mga kainsan. Siyempre lahat ay aral nga din ay. Yung pala ay gayon. Bale ito po ay pang ikatlong pruning na. Itong labak po. Ah, ikalwa. Ikalwa laang pala. Ikalwang pruning po pala. Yan. Ay, may namumuhog doon ng pukyutan mga kainsan, no? Ayun, no? Sino kaya yun? Yun, ang delikado din sa hayop mga kainsan, no? Tatanawan natin. Yun, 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 no? Yan, kabilang yan, yan, no? May namumuhog. Pag ganyan pong may nausok, ayun, no? Dapuan din po ng pukyutan yan. Ay, yan, no?
May namumuhag. Sino kaya yan? Ayun oh. May namumuhag po. Hindi lang natin maaninag po kung alin diyan ang pukyutan. Siguro nasa punong iyan yan, oh. Yan. May tao. Dalawa. Dalawa po namumuhag, oh, ayun, oh. Maliit. Yan. Ang dami na pong nakamis ng talong ay. <laughs> Gaskati rin na pala uli ari ay. I-extrahin ko po uli ari maghapon. Yan. Tapos po yung palay natin mga kainsan, nasa paw-sapaw na po. Na uh, ano na. Na malapit na tayong suma magsapaw ang palay. Yan. Dapat po ay wala, huwag kang titigil sa pagtanim ng ano, halaman po. Ang maisuggest ko lang din, kumbaga pwede kayo magtanim ng dalawang ganto kalawak. Itong kabilang ito pang upa ninyo lahat, pang maintenance mo. Tapos yung isa, yun yung nito mo na. Ganun pala yun. Kaya pala yung iba ay malawak ang tanim po, parang ganun. Diba? Ang dami ko rin natutunan mga kaisan eh. Mas maganda nga po ay ano, sariling yung dun mo lang ba madidiscover kung paano yung diskarte, ganun pala yun. Mga kaisan, nasapaw na rin yung palay natin oh. Nasapaw-sapaw na po. Patadatnan din ko patadatnan ko po ito ng tubig mamayang gabi. Tuyo po ang ilalim eh, para po mabilis sa umursa. Tuyo. Pabe, para ursahang ursahan. Ah, mga kaisan, tayo naman po ay bibisita rin sa kabila naman po. Paano mga kaisan, puputulin ko na po aray. Maraming salamat po. In-update ko lang po talaga kayo din eh. Kaya po ako'y dumukloy. Salamat po.